Royal Air Force, Crossley 20/25 of a horsepower Banayad na Malambot. Ang unang mga sasakyan ng Crossley sa Royal Flying Corps ay anim na kotse na binili noong 1913 para sa pagmamaneho ng mga opisyal ng kawani sa paligid. Noong Nobyembre taong 1918 humigit kumulang 6,000 na sasakyan ng Crossley ang pumasok sa serbisyo. Ang pinakakaraniwang katawan ay ang Light Tender, na ipinapakita dito. Ang bawat squadron ay mayroong 11 nito para sa pagdala ng mga airman at paghila ng maliliit na trailer at eroplano. Dalawang Crossley Staff Cars ang ginamit para sa transportasyon ng mga opisyal. Ipinanumbalik ng mga boluntaryo ng RAF Museum ang exhibit na ito.
Im Traume und sah die Nacht in deines Herzens Raume und sah die Schlang, die dir am Herzen frisst. Ich sah, mein Lieb, wie sehr du elend bist. Ich grolle nicht, ich grolle nicht.
Maaari itong magsakay ng 8 pasahero sa likuran at 2 sa harap kasama ng driver. Ang mataas na windscreen at mahabang canvas tilt ay nagpoprotekta sa driver mula sa masamang panahon. Pinahusay ng kambal na gulong sa likuran ang traksyon upang madala ang mas mabibigat na load. Mga dimensyon, haba 4 na metro 11 centimeters, 13 feet 6 inches.
Dates, 1913 late 1920s. Engine, 4531 cc, 4-cylinder. Top speed, 88 km per hour, 55 miles per hour. Fuel consumption, 13 to 15 miles per gallon, average today, approximately 40 mpg. Brakes, rear wheels only.
Ito si Junior Cacao, magandang araw po sa inyo.